So ito na uli yung ano, yung uh, INGCO nine hundred watts na genset. Uh, after one year, gagawa ko siya ulit ng video. So ang mga mine-maintain ko lang naman dito is itong filter, yung air filter dito. Tapos yung spark plug dito sa likod. Kasi wala naman tong oil eh. Wala siyang lagayan ng oil na separate. Di ba? Dun sa video magkahalo yung oil tsaka yung gasolina dito sa loob. So wala akong dapat palitan na oil dito. So ang ginagawa ko lang dito, tinatanggal ko tong cover ng air filter niya. Yan. Tanggalin natin. Tapos dito sa loob, yan, may makita, may makita tayo dito foam. Yan, ito na ano niya, air filter niya. Yan, so kailangan lang ano to, uh, malinis palagi para hindi bumabara. Yan. Tapos babalik mo lang uli dyan. Tapos linisin mo lang yung paligid na yan para walang mga dumi-dumi. Tapos ibabalik lang to uli. Hmm.
So
Tapos higpitan lang uli. Yan. Ito natin.
second
Tapos yung yung ano niya, yung spark plug niya, yung nandito sa likuran ito. Tinatanggal lang yan. Pag kailangan ng palitan yung spark plug, hinihila lang to. Tapos ito. May kasama naman tong ano eh, uh, screw na pangtanggal ng spark plug. Yan, may kasama tong genset. Tapos pag napalitan na, higpitan lang ulit, tapos ibalik tong itong hose niya. Ayan.
I got his shirt this.
Ayan, higpitan lang yan. Tapos, ah, may nagtatanong pa kung paano daw tatanggalin yung gasolina dito sa loob. Ah, pag hindi gagamitin na matagal, i-drain mo yung gasolina. May dalawang option para, ano, para gawin yun. Una is yung dito, sa gilid dito, kasi meron niyang hose dito eh. Ayan, dito. Ayan, may clip yan dyan. Tsaka dun sa baba. Ayan, teka, nag-blur dyan. Tatanggalin mo yung clip na yan, hihilain mo yung hose palabas. Medyo maiksi lang yung hose na yan eh. Tapos saka mo i-on tong ano, i-on tong switch niya para tumulo yung gasolina palabas. Ayan. Yun yung isang option. Yung pangalawa, so dito sa ibabaw, which is yung ginagawa ko kasi mas madali. Ayan, meron ako ditong ah, pang-pump. Yung ginagamit ko pang-pump. Binili ko rin ito sa Shopee. So, tanggalin mo yung cover dito. Tapos susuksok mo na ganyan yan. Tapos ipapump mo na. Yan, para mas madali. Pero dapat mas mataas to kumpara dun sa paglilipatan mo. Ganyan, para mas mabilis. Ito ginagawa ko. Tapos pag may natirang konti dyan, pinapaandar ko na lang hanggang maubos. So, yun. Tapos may nagtatanong pa na bakit daw biglang namamatay yung generator. Ah, may mga ano eh, may mga iba't ibang reason ba't biglang namamatay. Una, konti na lang yung gasolina. Pangalawa, ah, may sira ni spark plug kaya namamatay. Pangatlo, yung ano niya, yung choke niya, yung hangin, nawawalan siya ng hangin. Possible na nangyayari yun.
Kasi pag in-start mo to, yung choke, igaganito mo eh, di ba? Para magkaroon siya ng hangin, mag-start yung makina ng tuloy-tuloy. Kasi pag hindi mo ginalaw yung choke, mamamatay siya. So may mga instances na yung R P M niya bumibilis. Ang ginagawa ko nun, ina-adjust-adjust ko tong choke para mag-normal yung R P M niya. Pag sobrang bagal, i-adjust mo. Pag sobrang bilis naman, i-adjust mo rin to. So yun yung ginagawa ko para ano, para hindi namamatay yung makina niya. So try natin i-start. Ayan. <clears throat> Ngayon, papaandarin natin yung genset. Ayan. Same process pa rin naman to, no? Ah, wala pang nakasaksak. Choke level, choke lever off, engine off, ah, fuel off. So first step, engine on muna natin. Switch on. Tapos yung fuel, i-on natin. Ayan. Tapos next is yung itong ano niya, itong itong coil starter niya.
So after ano, one year of uh, moderate use, uh, okay pa rin naman yung Ingco na gen genset ko. Uh, ginagamit ko lang naman to pag may mga mabilisang brownout. Ganyan. Kasi yung ginagamit ko pag matagal na brownout, yung malaking genset. So after one year of moderate use, okay pa rin, ganun pa rin yung performance niya. Although may inayos kami dun sa karburador niya kasi nga nagbara yung nagbara yung langis dun sa karburador. Kasi nga matagal ko itong hindi nagamit, na-imbak. Tapos hindi ko pinapaandar. Kaya nagbara yung karburador, ayaw mag-start. Yun lang yung ni-repair dito. Yung karburador niya, nilinis para matanggal yung mga bara. Kaya kung hindi nyo gagamitin matagal, kailangan paandarin nyo every month, at least once a month. Tapos mga twenty to thirty minutes, patakbuhin nyo lang. Tapos kapag matagal talagang hindi gagamitin, i-drain nyo yung gasolina sa loob. Kailangan wala siyang laman para hindi nasisira. So, ayun. So, overall, okay pa rin naman to. Uh, matipid pa rin sa gasolina, tsaka uh, nagagamit pa rin.